So ngayon guys, natuturo ko sa inyo guys kung paano ba aayusin yung push start. Yan, push start ng motor guys. Kung sira yung push start nyo, ayaw gumana ng starter, yan. So yan, ituturo ko sa inyo guys. In three, two, one, let's go. So yun guys, no, switch nyo muna guys, yan. Pag na-on nyo na guys, tapos click nyo to. So pag wala kayong naririnig na pitik galing dito sa starter or relay, yan. So punta muna kayo ng starter guys, yan. May wire yan. So silipin nyo muna yung dalawang wire niya guys. Dalawa lang naman yung wire niyan eh. So ang gagawin nyo, kuha kayo ng maiksing wire, tapos pagdikitin nyo lang yan guys, balatan nyo dun sa kabilang wire, tapos balatan nyo sa kabilang wire. Pagdikitin nyo lang. Pag hindi pa rin gumana yung starter, balik nyo na yan, iayos nyo na. Punta kayo ngayon dito sa starter motor. Yan. Ito yung starter motor niya guys, oh. At saka sa relay. Ayan. Ganito lang gagawin nyo guys. Tingnan nyo ha, maigi. Pag sira yung starter relay, ito lang gagawin nyo guys. Kuha kayo ng bakal or yung pliers na lang. Ayan, ganitong pliers. Ayan. Tapos, pagdikitin nyo yan guys. May lang ha, pagdikitin nyo. Tingnan nyo guys. Pag ito nag-start, sira yung relay. Ayan. Ayan. So, ibig sabihin guys, sira yung relay. So, yun guys, no. So, dikit nyo na yung dalawang wire nito. So, ayaw pa rin gumana ng starter. Punta lang kayo dito sa starter relay. Ayan, oh. Para malaman, bago, starter relay nyo muna kayo punta guys, bago kayo pumunta ng starter motor. So, paano ba tinetesting to kung sira yung starter relay? So, ganito lang gawin nyo guys. Ayan, oh. Tanggalin nyo yan. Dalawang klase kasi starter relay guys, isang bilog at saka isa yung square. So, sundan nyo lang to guys. So, yung square kasi meron ding pares. Ganito rin, pares positive din. Ang ginagawa doon, tinutusok naman yun ng long nose. Ginaganon, tinutusok. So, pares yan. Same positive yan. Same positive. So, ganito gagawin nyo guys. Kailangan may hawakan kasi may kuryente yan eh. Pares positive. Pagdikitin nyo to. Pag eto umandar guys, sira yung starter relay. Okay? So, eto. Tetesting natin. So, umandar siya guys. So, okay yung starter motor. Okay yung switch. So, ang sira, starter relay. So, papalitan natin yan. Let's go.
So ito guys, papalitan natin ng bagong relay. Ayan. So palitan na natin. So ito guys, pinalitan ko na ng bagong relay. Positive, positive lang yan parehas. Tapos itong kulay green guys, tinap ko na siya. Ito, same pa rin. Green, ground dyan guys. Tapos ito, positive to. Ito yung papuntang starter. Ayan guys ha. Ito yung papuntang starter. So tetestingin na natin kung gagana na ba yung push start. So ito, testing natin. Kasi, start. So yun lang guys, no? Ganun lang guys, kadali ang pag-ayos ng push start. So ganun lang kadali guys. So next vlog natin, tuturo ko sa inyo kung paano ba aayusin yung sirang motor starter. So yun guys, no, yung ibang motor kasi kailangan po munang ipreno bago gumana yung push start. So ganito gawin nyo guys. Yung mga nagdi-D I Y lang dyan, sa mga gustong matuto, o pag di pa rin gumana yung starter nyo, punta naman kayo doon sa brake light switch. Pag gumagana yung brake light, ito, halimbawa, ito clutch, declutch kasi ito eh. So gumaga, try ko kunyari, kunyari brake light yan, tapos umiilaw doon. So ibig sabihin, okay yung brake light. Pero pag di naman siya umiilaw, ang problema naman yung brake light switch. Meron brake light switch yan dyan. Yan, pinapalitan din yan. So, pwede nyo rin gaya ng ginawa nyo dito sa tinuro kong pagdirekta ng starter, yung wire niya, gayon din gagawin nyo. Rekta nyo lang din yung starter switch. Pagdugtungin nyo lang yung dalawa. So, ganun lang din guys, kadali, no? So, ito nga pala yung starter relay. Turo ko sa inyo. Positive. Positive, pare siyang positive. So, etong green, negative. Tapos, etong dilaw, ito na yung papuntang push start. Positive to. Yan, positive yan guys ha. Kaya nilagyan ng starter dun sa push start. So, positive to. Nakakonect yun. Ito, paakyat, papunta ng starter. Tapos yung isang wire, papunta ng accessories wire o yung ignition switch. Pag sinusi, positive, akyat dito sa starter. Nakatenga siya dyan. Pag pinindot, pasok siya papunta ng relay. So, ganun lang guys. Thank you, thank you. Night peace, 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 peace.